Magiging tanong natin, ano yung mga paghahanda na ginagawa ng ating lalawigan dito sa panganib na pwedeng idulot ng mga hindi inaasahang kalamidad?
Yes, thank you, Kuya Adrian. Alam mo, ang climate change and disaster risk are serious threat to the country's goal of sustainable development and stability.
Mm.
Itong mga various disaster hazard like katulad po ng typhoon, itong storm surge, flooding, and landslide doon sa matataas na lugar ay hindi lang dito nangyayari, kundi sa buong mundo na nadadanasan natin. Subalit ipinapakita dito, Kuya Adrian, yung dinidemonstrate that disaster, ang outcomes are quite unpredictable.
Mm.
Na hindi po natin alam kung kailan ito magaganap at kung kailan mangyayari.
Mm.
In this incident, Kuya Adrian, ito'y challenge sa lahat.
Mm.
Challenge sa atin and call for collective effort as mandated by law. Yung Republic Act 10121, Kuya Adrian, yung otherwise known the Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010, na kung saan ay isang malaking parte na binigyan ng national government na ang local government unit are mandated by law to be a forefront of ensuring that local communities, including, kasama na dito, Kuya Adrian, yung household as disaster ready, resilience, can withstand and have the capacity to move forward after calamity.
Mm. Mhm. Mm.
Kaya po maliwanag sa batas, kaya ito ngayon yung ginagawa natin, Kuya Adrian, yung paghahanda, kahandaan, at yung proactive approach na kinakailangan natin na wala pa mang dumarating na kalamidad, eh naroon na po yung paghahanda, yung information dissemination, yung pagbibigay ng mga training, pagsasanay at kahandaan ng ating mga partners at ng ating mga stakeholders sa baba, katulad po ng mga barangay at ng ating mga sectoral na dapat nating palakasin ito.
Mm. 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 Nabanggit mo Kuya Jan, na sabi nga ay meron tayong climate change at maaaring ito yung magiging panganib natin ano sa atin pong lalawigan. Lalo't ang ating lalawigan ay isang isla na mayroon lamang na 6 na bayan at may ilan ba tayong populasyon? Kasi siyempre na may datos, maaaring may datos po kayo sa kasalukuyan.
Yes. Oh, almost sa kasalukuyan, Kuya, doon sa ating
Mm.
data, almost 240,000 population ang ating, wala pa tayong 300,000 population, almost 200 plus ang ating population sa lalawigan ng Marinduque.
Mm. Mm. Oo. At dito sa almost 300,000 na ito, kuya, no, kahit pa sabihin hindi ganun karami yung ating populasyon, pero may threat pa din. At ano itong mga threat na possible, ano, na mga kalamidad Kasi syempre, doon sa mga bansa na mayroon sunog, sa atin, ano po yung possible na mga threat? Para at least alam ng ating mga tagapanood in reality, ano, sa realidad na pwedeng mangyari po, ano yung mga pwedeng maging banta sa ating pong lalawigan bago natin pag-usapan yung mga iba't ibang mga prevention, ano po, na inyo pong ginagawa o inyong ibinabahagi sa ating mga kababayan.
Yes, unang-una, Kuya Adrian, ang Pilipinas ay hindi talaga makakaiwas sa anumang kalamidad sapagkat sabi nga, ay tayo nasa Pacific at dito pinapanganak ang bagyo at nasa Ring of Fire tayo na kaya may mga paglindol.
Mm.
Dito po ang unang-una sa lalawigan ng Marinduque, eh tayo eh nasa front po tayo ng typhoon, ng bagyo.
Mm.
At dito naman sa ngayon, ay meron tayo, prone din tayo sa mga landslide ang ating lalawigan.
Mm.
At naroon na rin tayo mga pagbaha sapagkat hindi po natin inaasahan yung lakas ngayon ng ulan. Kakaiba rin, Kuya Adrian.
Mm.
At tumataas po. Dati nagkakaroon lang tayo ng mga 50 millimeters ang ating ulan. Ngayon talaga pong hindi na natin na masukat, nagugulat tayo kaya bigla sa lakas ng buhos ng ulan eh nakikita natin ang ating ilang panig ng lalawigan eh medyo po lumulubog sa baha. At yung ating pong mga naka-prone sa landslide, eh buti na lang sa ngayon, nung mga nakalipas, Kuya, eh nakikita natin na hindi ganon katindi ang tama ng kalamidad.
Mm.
Pero ang ating pong iniiwasan dito at ang iniingatan na dapat paghandaan, talaga po ang Marinduque, simula pa naman ng mga nakalipas, eh tayo po ay naka-prone sa typhoon.
Mm. Mm.
At yan yung matindi po na, at saka meron tayong minsan nakakaranas tayo ng paglindol.
Mm.
Pero kasi meron tayo ditong mga fault lines dito sa Marinduque.
Fault line.
Kaya nakakabalisa rin po yan at yan po yung isa na kino-coordinate ng aming tanggapan sa ating PHIVOLCS, sa PAGASA, sa ibang mga ahensya ng pamahalaan. Kaya pinaghahandaan din po ng aming tanggapan at panay na panay din po yung pagsasanay at pagkuha ng datos at mga information sa national, sa ating partner agency sa national government.
Mm. At nabanggit mo nga kuya ano na talagang may mga nararanasan na tayo ngayon na mga pagbabago. Meron ba tayong ano, nakamapa? May mga nakamapa ba tayo? Alin yung mga prone sa pagbaha, prone sa landslide, para at least alam ng ating mga kababayan kung alin-aling mga lugar yun. Although, ang alam, sino bang may hawak nun talaga? Ang DENR?
Ang DRI, yes po.
Oh, pero kayo meron din kayo ano po.
Yes, Kuya.
So, pwede ba maibahagi po natin to our program? Hindi naman para takutin yung <laughs> ating mga kababayan, para at least malaman nila kung ano yung namomonitor po ninyo na bahagi po ng pagbabago dito sa ating climate change.
Alam po ninyo, ang lalawigan ngayon, ang PDRRMO, Ay nag-formulate na po tayo ng contingency plan. Meron tayong contingency plan for typhoon. Meron na tayong sa flooding. Meron tayong sa ang binubuo na lang namin ngayon yung contingency plan sa earthquake at saka po yung contingency plan doon sa oil spill. Yun ay binubuo na ng ating tanggapan. Actually, kasama na po yun na pinag-aaralan at meron na tayong mga contingency planning na ginawa para nandoon at alam na natin kung ano ang mangyayari. At kung sakaling mangyari itong ganitong sitwasyon at kalamidad, meron na po tayong paghuhugutan. Nakaprogram na ano na yung mga possible na action na pwede nating gawin sapagkat nakaguhit na at nakasulat na po ito. At ang anim na bayan po sa ating lalawigan, ang Marinduque, ay ang mga MDRRMOs po ay meron tayong closed coordination and good communication sapagkat nagtutulungan po. Hindi natin kaya, Kuya Adrian, kung susuluhin ng provincial government ang pagpaplano. Sabi nga namin pinalakas natin yung ugnayan natin sa komunidad. Unang-una, yung good relationship and partnership ng ating mga MDRRMO sa lalawigan ng Marinduque para po isa lang yung aming pagbabalangkas ng plano. At ito yung isang nakakatulong at kasi hindi natin alam yung impact ng ating ng natural calamity pag dumadaan po sa atin. Kaya ang isa po dito na pinalakas natin, Kuya Adrian, unang-una, nakakabalisa po yung situation natin ngayon. Kaya ngayon nakipag-ugnayan din ang ating tanggapan at ang mga MDRRMO sa ating mga partner agencies tulad po ng mga Municipal Engineering Office na kung saan, Kuya Adrian, doon sa zoning, tinitingnan na natin, inaalam na natin kung alin yung mga hazard area na hindi dapat natin pagtayuan ng mga construction, ng mga buildings, at etc. Kasi sa panahon ng kalamidad na hindi na po natin po problemahin ang ating mga kababayan doon sa sitwasyon na yun. Kaya habang maaga pa, hindi na natin pinapayagan na magtayo ng mga establishmento or manirahan sa ganong klase ng lugar. Kaya isa po sa nakikita natin na dapat nating paghandaan talaga, itong kakaiba na lakas ng natural calamity. Alam po ninyo, mayroon po tayong hindi natin inaasahan pero batay sa forecast ng ating mga scientists, tulad po ng ating mga ng national government, ng PAGASA, meron pa po tayong inaasahang papasok sa bansang Pilipinas na 5 hanggang 9 na bagyo hanggang December 30. At hindi po tayo safe ang Marinduque dito sa mga bagyong ito. Baka hindi natin alam, isa rito ay maligaw papunta sa atin, kaya ito po yung nakakatakot. At alam mo, Kuya Adrian, ang matindi nito, ang bagyo ngayon ay kakaiba eh. Nagkakaroon na ng mga signal number 5.
Oo.
Hindi lang kagaya noon, signal number 3 malakas na, pero talaga po meron ng signal hanggang 3, 4, 5 at yan yung super typhoon na ating iniingatan at kinakatakutan na huwag naman sanang dumating at manalasa sa lalawigan ng Marinduque.
So talagang medyo nakakaalarma din ito, pero ito na yung realidad, Kuya John.
Yes
ano po, na Kumbaga, kung nagbabago ang climate change, nagbabago yung takbo ng lakas ng mga bagyo, dapat meron ding pagbabago tayong ginagawa sa paghahanda.
Yeah.
Tama po ba?
Tama. Tama, kuya. At saka kailangan po natin, kaya meron tayong early preparedness action na kung saan meron tayong three general action doon sa ating early preparedness.
Mm. Mm.
Una, ginawa na po natin ito, yung create and institutionalize yung structure, system, policy, and plan.
Mm.
Kasi kailangan po natin gawin yon. Pangalawa, yung build competences.
Mm.
Dapat po ipalakasin natin yung kumpiyansa ng komunidad natin at ng ating mga kababayan.
Mm.
At meron tayong yung mobilize resources. Alam natin, meron ba tayong magagamit?
Mm.
Nakahanda ba ang ating Marinduque? Nakahanda ba ang ating local government unit? Sapagkat sinabi ko nga kanina, mandato po ng batas na ang LGU ay talagang magkaroon ng kahandaan sa anumang pagdating sa disaster, Kuya Adrian.
Mm. Mm.
Kaya po ito yung tinitingnan natin. Kaya pagka malayo pa man yung banta ng bagyo na dumarating, eh meron na po tayong tinatawag na PIDRA meeting, paghahanda yung pre-disaster risk assessment.
Mhm.
Ina-assess na natin kung sakaling dumating ang bagyo, dumating ang ganitong kalamidad, gaano kahanda ang ating komunidad mula sa barangay, mula sa munisipyo, at mula sa probinsya.
Mm.
At tinitingnan natin doon gaano ang kapasidad at kakayanan nila kung sakali na mayroong kalamidad na dumating at ano naman yung kapasidad ng probinsya para mag-augment ng tulong sa ating barangay at munisipyo sa panahon ng pangangailangan. Kaya ito po lahat ay pinagsasama-sama natin, tinitingnan ang kakayanan ng ating lokal na pamahalaan kung papaano masuportahan at maproteksyonan ang dami ng ating populasyon na humigit kumulang, yung binanggit natin, mahigit 200,000 populasyon ng Marinduque na dapat po nating paghandaan sa kanilang pangangailangan.
Mm. Mm.